Update mga mare, papunta na kaming San Jose para kumain ng breakfast.
Hi you guys, good morning. Panibagong araw, panibagong update na naman ng buhay ko. Dito ako sa Negros Oriental.
Namiss ko tong lugar na to. Ito yung palagi kong hinahanap-hanap dati pa. Marami akong masasayang alaala kasama ang mga kapatid ko. At ito na nga, dumating na kami sa palengke. Order lang kami ng munggo, lumpia, at Bicol Express. Pareho kasi namin ng anak ko na favorite yung Bicol Express. Ang sarap ng suka nila, perfect na perfect sa lumpia. At yung munggo, just right. Yung Bicol Express naman, tamang-tama lang, hindi masyadong maanghang. After kumain, naglibot-libot muna kami sa kanilang palengke. Tapos, ayun, umuwi na kami diretso papuntang Dumaguete. Ang ganda-ganda talaga ng mga tanawin pauwing Dumaguete. Probinsyang-probinsya yung vibes. Talagang nawawala yung stress ko tuwing uuwi ako dito. Kumbaga parang nare-reset yung utak ko. Ito na mga mare, nandito na kami sa Sibulan. Kasunod ng Sibulan, Dumaguete na. Nang nauhaw yung anak ko, kaya bumili muna kami ng buko juice. After namin magbuko juice, dumiretso uwi na kami. Ito na, malapit na kami sa bahay. Finally, nakarating na din. Salamat sa inyong panonood. Bukas ulit!